Bayaran na, nay. Pila ni? Dos. Tres.
Lagi.
Gwapaha gid kay sa isda. Oh, kato nga. Ah, diretso na. Shout out.
Follower minimo dol.
Oh, shout. Salamat kayo ha. Oh, yung lagi.
Dol.
Dol, salamat kay Dol.
Oh. Yung lagi. Tabla taron guys, kayo man nagtakal ang isda. Good morning mga kasprakoy, diyan na pod ko diri sa Plaridel, Misamis Occidental. Tara, dunggo na nga mo ang mga fishing diri. Ug ang uban pa mga panagatan mga kasprakatak nanunggo na sad. Up.
Ay, isda. Ay, isda.
Ha? Na isda na gamay.
Angko.
Ha? Palit ka? Palit ka nay? <laughs> Atong ibaligya diri ron. Pila ra pud ka nakabanyera.
Nakabanyera.
Namalit na dari? Nanay kuan dia. Namalit na sila dia.
Ano na gagmay ra ko.
Burot parehas ra mo dagay sa isda nila ron. Pila may daog diri?
100 pa kilo gagmay.
Ah, 100 ang kilo gagmay. Asa man to siya saning? Ya! Hoy, alay diri. Grabe kadagan og mga panagatan gyud diri dapita mga kasprakatak ba oh. Naikan no mga light boat diri. Mo nang mga kuan mga kaspraki, mga lansa diri makakuha gid sila no kay tungod sa kadaghan kay mga light boat diri mga kaspraki. No, kani mga light boat ni siya. Gamay ra na yung mga <clears throat> kuan ra ka banyera na. Upat tulo o tulo ra ba?
Tulo ako ah.
Ha? Oh, baligyan na to na ron diri.
Ko nang
Katong ice, ala ni gawas ang kuan ni kuan.
kang tuyong tuyong na.
Ambot ka ilang tuyong. Naa ba? Dunggo na. Lah, ridira yung mashoot mo gid siya dia oh. Oh, be, di ba masangit be? Ug di masangit katig driver.
Ah,
<laughs> Sa mundo gid ay. Burot sa Golmex lagi. Uy, tulo ra gani dayo. Patra.
Ito na musudan.
Say seray bahin ana sa na niya pagbahin-bahin.
Sirit na.
Kuan man tong
Konsial. Ano na sa kalulaw mga ay kung lulag sa donon.
So, sila na nila.
Di kanang kuan ako abi.
Dili, dito, to isda. Naula ni.
Eh, kasandubag sa mga boys oh.
Oh, sa mga boys, gusto ka sandubag daw.
Ay ba?
Ano, bahin-bahin nun sudan. <laughs>
Karga niyo sudan dito.
Gamay ra man, sao na to niyo? Lima, upat ra ka banyera limpyo.
Kini mao na imong gikono din kini kamama niyo. Kay nagpinga pero na siya, nagsagulan ang mudlong.
Kay kanini amoy sa kalang Peret San Pedro.
San Pedro.
Sudan. Ibalik sa schooler, oh nya na. Kay inaog sa to isda.
Kuha na ko lahi, way.
Pwede og 16,000.
Presyo ida.
Isa.
Presyo kon. Pila may presyo. Pirit na, namo kay pirit na.
Kaya palit atong gamay.
5-5.
5-5.
Ha?
Walay pirit na, gipili ang pirit.
55? Oh, 55.
Wala na ni Pirit.
Mao gyud na siya daog.
Wala na ni Pirit.
Wala, mudlong rin na sa gulan na, gipili ang pirit. Kay sudano lang San Pedro.
Ngap.
5-5 may palit ito, 5-5
Da isulod na dia.
5-5 to kay Edma.
Giuna ang tanim ng kuan, isda.
Sunod ah.
Kay dungagan nag ice.
Man, 5-5 man.
55 na. Mao gyud na siya.
Oh.
Mao may daog dito.
Tanawa. Oh, naraw.
Gwapo lagi na oh.
Oh, kagwapa kay sa isda oh.
Sige. Pila ta duwa?
Sige.
Sige.
O tagsara mo na, itagsa mo.
Ah, isa ako. Sige kay duwa ako. Katong lahi oh.
Tagsa mo. Idol, asa man to?
Di bayarin ni kay 5 krudo. Pila?
O, may mana isa.
Pila man?
5-5.
55.
5-5.
5 wala.
Ay tumbinay, ay Jackie.
Na sakto man ako ang presyo. Inyong pasiyos krudo. Sige, dahil ko na dito, maniwa dito guys.
Ah, ano?
<clears throat>
Oh.
Tol.
Dos.
Uno, dos.
<laughs>
Sin?
Uno, dos.
Para?
Tres.
Tapos na ya. Dos.
Nadi man kay puno ni ako ah.
Parehara na na eh.
Sulura na eh.
Pila na eh? Dos.
Asa man? Takal man na gisulod sa
Tres. Cuatro.
Dong, ilibor ko ari dong.
Pila na eh? 1, 2, 3, 4, 5.
Ilibura sa ninyo. Itong duha, ching.
Kulag 5 ni 500 na eh. 1, 2, 3, 4.
Ilibor ni, kinsa man tong libor ani?
Brake. Wala na?
Wala na. Wala na. Dugaya mo kayo ninyo maabot oy.
Ter, asa man imong mga anak, ter? Ter.
Asa man to yung mga idol?
Eh, paliburan ri.
Pila ta? Pila dog.
5-5.
55. Ito, maestro may kapesyo ni. Wala ko'y labot ano.
Ano sa Yata sa niya ng isa.
Igor ako mo dawat kay ipalit ako krudo.
Iya pa sana.
Si Susan, ngini to si Susan. 5-5.
Oh, kana lagi og kato. Magmotor.
Gilok, Susan, pala yo.
Ay balaw.
Liburan ni dong.
Kare?
Ah.
Duha. Imo.
Kamay na ni. Ah.
Oh, oh.
Ya, tora ito sa Coast Guard lagi.
Hala si Angkor.
5-5 may presyo na.
Eh, papel tong kuan ba lagbo. Lag papel mo dong.
Tala to sa truck.
Tala.
Di basiyo tanan naog. Di ice na pod, ice na pod. Ice na pod, ice.
Hindi ako ilaos ni.
Kinsa man na? Na pangayo iyo kuan. Pangayo iyo. <coughs> Pangayo iyo kuan na libor.
Nang ito gamay.
<laughs> Ay, iplasta sa niyo.
Bukas na.
Plasta sa ni bugas ato nga di mabasa.
Dala juga graduan ini udah signal ini telepon.
True. Dala ko nakakita ko radyos balay. Andar.
Kamu ada yang naik tulog ke bu?
Ni andar pa man di pod. Ah, di larga. Ambot kinsa nang radyo ka.
Dito mo na sa buha ka Davao to sa una.
Wala man noon liho.
Dili na mo.
Oh, batang.
Kuan la to kanang channel la to.
Hey!
Upa pila to upat to ka banyera no? 55.
Bungol, bungol mo tanan diha.
Gi kana na po na yung ice dayon. Butang ice lang kuan. Sudanon. Kanang ice na po dayon itunol. Ay ra jud. Kuan na pa sa nang ice dito.
Sako lang dawat.
Ha?
Sako, isa ka sako sa ice.
Nga isa isa ka sako. Tigay. Gahi gyud na kay basta mahanginan katotoang man may humok. Mga basiyo niya. Basiyo ibalik sa kuan. Kato ani?
Yan dala.
Awa man nga na ya.
Wala ka na ngalan, gidala ka rin ako na kung walay ngalan.
Nang isa na ah.
Dala dala.
Pasa na nila.
Wala gyud kanang pa na. Kaya mo
Di dalo na mo na diri og kuan.
Ah, may dalon mo kaning. Kaya mo ngalan mo ah.
Ha?
Kani na way ngalan nako kay.
Oh.
Ako man butangan dito kuan. Wala ra gyapon na ito ng hadlok.
Sige, Wan.
Dadalaon niya.
Sige, Wan. Oh, Wan.
Nay, lagi hoy. Ano wag ice mo atong ka og ganang
Sige, Doy.
Gibitig kan.
Basing mo adto na sa Tiglupon.
Sige, dito karga din, mahal ba lubot.
Kuno ko. Asa man karga? Ay, ay, da, madugay pong kukuli ya.
Mao gani ako ni karga mo sirit ako kay
Sirit pa sa
Gwapa gid kay isda gid ay.
apason pili kagwapa sa isda.
Lagi.
Gwapa gid kay sa isda. Oh, kato nga. Ah, diretso na.
Bugno.
100S.
No kay na.
Ay, maniralo. Di ba? Si pagtanaw, wala man iyot ng animal.
Ah, si Uncle!
Yung magdag.
Pila na mo napalit daan day?
Talaga.
Ha?
Pila mo napalit daan?
So.
Kana kinilo na lahi nagnaw.
Lagi usara ka manyira. Makarga na ng tulo ana.
Sara, wala na kabot isa. Karga. Yan ni bitawang dagat doy, karga sa ni daan doy.
Manong dili man bunggo imong gipalit?
Hmm? Hala, Ginoo ko ikubag di magtago. Hindi karga sa na doy. Dito doy. May dala na ngalan men be.
Ini ano?
Ha?
Ha?
Ayo kay katurang walay ngalan kay wala na itong walay ngalan.
Mark.
Op.
Di sapaw na dire.
Eh. Oh.
Isapaw sanang kuan pila sa alsa na kulupin.
Ice. Di na tang ice ya ilaw.
Butangan ni ice.
Mark.
Dato ra niya ra para.
Bira, bira dong.
Di sapaw.
Mark, bira Mark.
Sapaw, sapaw.
Bira Mark.
Ay sa pawin. Magisi.
Bira, bira.
Oh, butangan ni ice. Oh, para. Ay, makati na isda. Oy, karga dito.
Di karga na diri nang basiyo. Tuwa. Di dito ka na isa mamalit pa tag krudo.
Ay, kuan ice.
Abi na taklong kay dako be.
Uy, dalag taklob ana oh. Ay, taklob di ana no, ingani no.
Abi sa sabi.
Sa truck. Amo na inyong gilabay?
Labay na mo kayo mo mo.
Lahi ra ba taklob ba? Angkol.
Kinsa na ito mo to?
Taklob to aning puma, lahi di taklob.
<laughs> Ag katutong nalupa dito sa kuano.
Babaw pad.
Ha? O sa putak? Sa tulay?
Ay, sa na kami dagat dibe kani doy. Nara ni sabaw?
Na ni sabaw. Na.
Mga to mga kaspraki, medyo gamay ra gyud kay kuha nila no. Nya karon nagpakarga pa mayo guys. Aw ice kining krudo mga kasprakatak. Pakarga may krudo kay para sa sunod na po nila pagpanagat. Yeah, mga 300 liters yung pinakarga ko na ano mga kasprakatak na krudo. Pero naka ano siya, naka-container siya. Bawat container ay may laman na 20 liters. So meron akong dalang 15 na containers mga kasprakatak. 15. So 15 times 20 equals 300. Tama ba ako? Alright, so yun no. Pagkatapos nito mga kasprakatak, daanan ko si Tatay Pilimon.
Then siguro mag-agahan kami yung kasama ko yung mga ano ko, mga tao ko mga kaspakatak. Kakain muna kami pagkadating namin doon. Pagkatapos namin magdiskarga ng magkarga ng krudo. Saka namin ihatid itong krudo doon sa bangka. Ayan, 300 liters. 300 liters. Pila na? Ah, 99 pa. Napay 200.
Oh, kay muara pa ni. Sige kang buwan basili tan duha ba.
Napay 200. Gutom na mo, gutom. Mao ta dili. Pwede pa dili. <laughs>
Mga tanong.
Unsa gutom na kay ka?
Gutom na gyud.
Mapit ta Tatay Pilimon kadyot.
Okay.
Dayon mama aya na.
Ato sa naggurudan ay mamao.
Ayo, mamaw sa tanan aya na to na ihatod. Mato sa Tatay Pilimon kay nangita, daghang nangita ato.
Okay.
Kadyot ra kayo. Shout out.
Follower mi nimo, Dol.
Oh, shout. Salamat kayo ha. Oh, Ngagi.
Dol.
Dol, salamat kay Dol.
Oh. Ngagi dol. Oh. Sige. Salamat po na.
Dol.
<laughs>